So guys, kasama ko si Bossing.
Yun, no?
<laughs>
<laughs> Hindi ako mahilig mag-camera, bossing.
So welcome back to my YouTube channel.
Ayan yung ano. <laughs> Ayan yung panalo dito, bossing.
<laughs>
Ano, experience nyo lang, di ba?
Today po ay mamimitas kami ng mansanas.
Ayun, no?
Yun! Ang lamig.
Di ba?
<laughs>
Panalo, di ba? <laughs> Ayun mga ano, experience, bossing. Yan yung binabayaran dyan. Actually, mga walo kami nakalakad dyan eh.
Sakay.
Walo.
Oo.
Pati babae, bossing, nakasakay dito.
Masarap dito sa taas.
Oo, bossing.
<laughs>
Experience lang ba?
Ba, hiwa-hiwalay tayo?
Ha?
Hiwa-hiwalay?
Hindi, sama-sama na tayo ngayon.
Ah, pero yung truck iba-iba.
Ay, ay, ay.
Ah.
Bundok na. Tirik pa.
Oh.
Tapos basta,
So, taon-taon ka namin dito.
hindi, pangalawang taon na.
Good morning guys, nandito na tayo ngayon sa Miryang at dito tayo mamumuti ng mansanas. Ito guys yung mga mansanas dito. So mababa lang yung puno nila at kayang-kayang abutin. Guys nga pala medyo malamig dito.
Oh, mga kaopa, tara, mamitas na tayo ng prutas. So ganito guys ang makikita nyo sa isang puno. Ang dami niyang bunga, hitik na hitik. Yan mga kaopa, ang isang puno ng mansanas na napakaraming bunga.
Ang ngayon yung lalaki, utusan ko yung mamaya.
Umabot na.
Yun ang John Lloyd ng Socha.
So yung iba, ganito yung ginagawa nila. Pinipili na nila yung mga magandang klase, maganda yung pagkakapitas, and then ibinubukod na nila yung may kaunting tama or may sira. So may mga puno talaga na ano, sobra-sobrang dami ng bunga. Meron din namang ano, konti lang, pero mas marami talaga yung maganda yung pagkakabunga nito. Maraming, maraming bunga siya. Maraming sa isang puno ang dami talaga. So bawat puti namin dito namin nilalagay sa basket. Tapos yan, plastic na kagad. Ito yung hilera na napitasan na namin. Nakuha na ng mga bunga. So kung mapapansin nyo, may mga laglag sa baba. Sila po yung mga may kaunting tama, may kaunting reject. No? Gaya nito, yan. Pero pwede pa siya. Kaya walang tapon, hindi yan sayang. Gagamitin pa nila yan. So maaaring gawing juice, apple juice, or vinegar.
Pansin nyo guys, meron ditong foil sa baba. Ito, kung bakit may foil dito. Isa yan sa tumutulong para mapagpantay nila yung kulay nitong apple. Diba? Kasi yung sa sinag ng araw, dito sa, kapag nasisinagan sila ng araw sa ibabaw, gumaganda yung kulay niya. So para mapantayan, gumagamit sila ng foil sa ilalim para yung reflection ng sinag ng araw mula sa ilalim ay tumama sa kanya. So magpapantay yung kulay niya. So yung dahilan kung bakit maganda ang kulay ng mansanas na ito.
Mahal siguro to. Batag eh. Ito lang puno eh.
Dadalawa lang eh. Dadalawang puno lang sila eh.
Mas gusto ko dito.
Oo, boss. Experience eh. Yun nga yung sinasabi ko kanina. Dapat gusto sa kamay sila. Para may... Ayun oh! Kumakaway po.